Hello guys, good evening. Yun. Kain tayo guys. Ano pa panyapunta? So ni Toto guys, ah sarap to guys. Ano, tirang inihaw na bangos kagabi. Nilagyan ko ngayon ng ano guys, ito, tanglad na may okra, kamatis, tsaka malunggay. Napakasarap guys. Fresh na fresh from the farm. Yun guys. Ta update tayo sa ating YouTube channel at hindi na tayo nakapag-upload. Busy si Toto guys.
Pakita mo doon, no?
Yan oh.
Pakita mo doon.
Ito yung ulam ko guys. Oh, guys. Isa ka ano, ako lang maubos to guys. Yan guys. Ay guys, yummy yan ang ulam ng ano guys, ng malalakas. Yan. Saka kanin, isang bandyado. Namit guys. Ah. Presko yung gulay natin guys. Okra, malunggay, kamatis. Ah. Yummy guys, yummy. Shoutout pala dyan guys sa ano, walang sawang suporta sa aking channel. At kaya ngayon lang nakapag-upload si Toto at sobrang busy. At saka sira kasi yung cellphone ko guys, nasira.
Pakita mo yung kanin mo.
Yung kanin ko guys.
Hindi, yun ba? Yung kinain mo ba?
Yung kanin ko, kalahati na ako lang nakaubos.
Yung plato mo.
Yan. Saka yung mm, mm, kay pagkain ng ano, may nang nilalang. Kain tayo. Sarap. Mm. Mm. Tansya, okra. Mm, kain. Yung hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking channel, pa subscribe na guys para updated kayo sa mga bago kong upload ng mga video guys. Mm. Kain. Grabe.
Gwapo sa buwan guys. Ano to? Tira to kagabi ng ulam namin ng ano, inihaw na bangus. Kaya yung sinabawan ko, butangan ko sa malunggay. Tangladan na ba? O kanami sa sabor sa baruso. Mm, mm, mm. Ah. <coughs> Angkang pa. Ah. Yummy. Okra. Okra at saka malunggay. Pampahaba ng buhay. Ayan guys. Sa kaldero ako lang maubos guys. <clears throat> Kaya katumban nilagay mo ba no?
Gulang yung sili. Ganda nga yung nabili mo. Maanghang.
Nanghang sili.
Minsan kasi hindi eh.
Kaya ka nga ipaglaban. Hmm? Namit yun. Namit ya. Pasabaw, sutos mo, pasabaw. Kaya loko ka malagi da. Kamatisan. Hmm. Ano mula mo? Kawala ka lang ah.
Busog na nga ako.
At yun guys, at doon na po magtatapos yung ating video at uh, maraming maraming salamat sa walang sawang suporta kay Toto guys. At don't forget to subscribe, share, and follow.